Dito sa Dobol o Budol, tatlong studio tiktropa magpapagalingan sa panghuhula ng presyo. Pero isa lang ang aabante sa Dobol o Budol Jackpot Round!
Kaya naman tawagin na natin ang tatlong tiktropang magpapabudol ngayong araw. Mga tiktropa, mag-ingay!
Magingay!
Eto na si Merlin Baterna.
Marlene Baterna, Arata!
Eto naman si Jennifer Santos.
Jennifer Arata!
At ang kumpletos Ricardo si Erna Lisa Posadas.
Annalisa Posadas! Herlene Players, kunin nyo na ang inyong mga presyo board. Diyan nyo isusulat ang inyong mga hulang presyo sa mga board na yan.
Ah, tama yan. Tapos, eto na yung special budol find na kailangan niyong hulaan. And 3, 2, 1, i-check out na yan!
3, 2, 1, i-check out na yan!
Oy!
Ito po ang ating Happy Kusina Package na naglalaman ng air fryer na may kasamang set ng pitcher and drinking glasses.
Oh!
Players, based on market price, sa tingin nyo, magkano itong ating air fryer na may kasama pa ang mga set ng pitcher and drinking glasses?
Oy!
Paalala lang po, ang hinahanap natin ay pinagsama-samang presyo.
Tama.
Para tulungan kayo sumagot, nandito ang ating Budol Budol Gang!
Budol, budol gang!
Yan ay nasa halagang 4,200.
4,200.
Ako, feeling ko mga 4,500.
Yan.
Kasi yung air fryer na yan, multipurpose yan. Oo.
Bakit?
Ano yan?
Yung pag hinila mo yan, pwede mo na din gawing pitchel din yan.
Ito masasabi ko, pag dito yung glass nila, shiny, Kuya Kim eh.
Ah.
Ay,
Oy!
So limited edition yan, mga 5K each yan.
shiny.
Parang shining
Oh, shiny eh.
5. So magkano ang total?
inheritance, no?
Yeah.
Mga 20,000 included na yung air fryer.
Ay,
20,000 na may kataasan.
Oh.
20,000.
Ano na yan?
Ayos na. Magkano?
3,500.
Oy!
3,500. Okay, players, tandaan kung sino ang pinakamalapit o eksaktong hula. Siya ang mag-uwi ng ating Budol Fight of the Day.
Tama.
At pasok na agad sa jackpot round. Ingat lang dahil hindi kayo dapat lumagpas sa presyo ng Budol Fight. Ito po, para malinaw, kahit malapit po ang inyong hula, pag kayo po'y lampas, talo na po kayo.
Yun. Kaya dapat.
Hintayin ang aming signal bago kayo magsulat. At once natapos na kayo, itaas ang kamay. Ibig sabihin, final answer na.
Tama yun, players. Meron kayong 10 segundo para manghula. Get ready, Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na! 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Itaas na po ang ating mga kanang kamay at sabay-sabay na po natin iharap. Heto na ang inilagay natin. 6,750 pesos.
6,750.
Ito naman si Ate Jennifer, nagbigay siya ng 3,500 pesos.
3,500.
Ito ang ate kong isa, si Ate Erna, nagbigay siya ng 4,200 pesos.
4,200. Sino kaya ang pinakamalapit? Sino kaya? Sino kaya mag-uwi ng ating special Budol Find at maglalaro sa jackpot round? Silipin na natin ang tamang sagot.
Presyo reveal!
Presyo reveal! Ang tamang presyo ay 4,232 pesos!
4,232. Yes.
Ito yung pangatlo natin, si Erna. Erna, ikaw ang nakakuha ng pinakamalapit
Si Ate Erna!
Ay, nako, naman.
na presyo.
Ate Erna,
Erna!
Erna.
Erna! Iba ka talaga, Erna!
ang
Oo.
Erna!
bango-bango ng pangalan mo.
Paborito yan ni ano.
Erna!
Erna! Erna! Erna! Erna!
Eto na, Ate Erna, anong pakiramdam mo?
Erna.
Siyempre, ikaw yung maglalaro sa atin sa jackpot round.
Siyempre, sobrang happy.
Patingin na naman na sobrang saya. Ala, totoo nga, Ate Erna in the house.
Erna, may tanong lang kami. Sino nagpangalan sa'yo, Erna? Nanay mo, tatay mo?
Ang pangalan kasi yun ng nanay ko at saka tatay ko, pinagsama, Erna Lisa.
Erna Lisa.
Ah, ang ganda!
Ah,
Okay.
Ang ganda.
Erna Lisa.
Good luck sa'yo, Erna. Sa jackpot round, Erna, meron tayong dalawang <laughs> klase ng money na nandito sa ating Budol Booth. Meron tayong double money at budol money. Para madoble yung premyo, kailangan mo makakuha ng mas maraming double money. Kapag nagawa mo yan, mauwi mo rin ang cash equivalent ng ating special Budol Find. <laughs> Nagkakahalaga ng 4,232 pesos!
4,232 pesos. Eto, Ate Erna, ingat ka lang ha, dahil kapag mas marami yung budol money na makukuha mo, wala kang pera. Eto, ipopwesto ko na to, Kuya Kim. Tapos ipapasok mo na yung dalawa mong kamay dyan. Tapos, haluin mo ng haluin, Erna.
Ipwesto mo na si Erna!
Ay, ingat ka, Erna.
Okay, Erna, you have 5 seconds. Get ready. Tiktoclock! Budol time na!
Budol time na!
4, 3, 2, 1.
4, 3.
Okay, time's up.
Erna!
Time's up, time's up, Erna.
Okay, tama na, Erna.
Time's up.
Tama na, Erna.
Tama na, tama na, Erna. Ikaw talaga.
Erna, ilabas mo na yan.
Erna.
Ang higpit na pagkakahawak mo, Erna.
Di bale, kahit na isa lang ang makuha mo, kung double money yan o budol money yan, ganun pa rin.
Ang daming
Tama.
Okay, eto na.
Erna.
Ang pinakauna po ay, eto, silipin natin, silipin natin. Budol money. Dalawa lang ang nakuha mo.
Oh.
Kung ito ay double money o budol money, malalaman natin, double money! Naku, meron tayong tie. Isang double money at isang budol money.
Paano yon?
Ang rule natin dito, dapat mas marami ang double money.
Ah.
Dahil tie, panalo ka pa rin. Pero ang panalo mo ay itong ating budol find. Wala nga lamang cash prize.
Wow!
Congratulations pa rin dahil mauwi mo naman ang ating special budol find of the day.
Yes, pag dito talaga sa Dobol o Budol, walang uwing luhaan. Kaya naman, Ate Erna, anong masasabi mo?
Thank you so, so much, Tiktoclock.
Congratulations, Erna! Siguradong mas happy na ang bonding sa kusina dahil sa bagong Happy Kusina Package. Eto na, time check! Kilalanin natin ang mga matatapang nakalahok na sasalang sa tanghalan. Tanghalan ng Kampiyon sa pagbabalik Ng
Tanghalan ng Kampiyon!